Sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So just smile like there's no one watching. Early morning on a Saturday. Wake up, time to get it started. No one's gonna get in your way. No one's gonna leave you broken hearted.
Yo, what's up mga kaswabe natin dyan? Welcome back to my channel. And for today's video guys, ay meron naman tayo panibagong content na gagawin. So ito guys, meron akong dalawang maliliit na gagamba. So since, as you can see, aalis ako kaya papakawalan ko na lang itong gagamba ko na maliliit kasi syempre uh, medyo nahihirapan akong alagaan ito. Kaya eh, ano ko na lang sila dito, uh, papakawalan dito sa kanilang uh, natural habitat. So let's go! Okay guys, so meron akong gagamba dito guys na mali na maliit. So papakawalan natin. Ayun. Yan guys, so as you can see, maliit pa siya. So kailangan natin itong ano, palakihin. Papakawalan natin dito sa ano, sa kalamansi. Tsaka yung isa naman guys ay papakawalan din natin dito rin sa ano, sa kalamansi. Yan guys. Yan. So maliit pa talaga kaya kailangan natin itong ano, palakihin dito sa kanilang ano, natural habitat.
Ayun, tumalon guys, tumalon. Yan. Blurred, ayaw mag-focus. Sobrang liit kasi kaya ganito. Ayaw talaga mag-focus. Kaya hanggang dito na lang tong video guys kasi aalis na ako. See you on our next vlog.
Yeah, yeah. Just one look in your eyes and I know I found who I'm looking for. It's the way that you smile that captivates.